Ibang klaseng Kai na nga talaga ngayon ang ating nakikita at ibang klase ang respeto na binibigay ngayon ng Yokohama at ang mga import na nakatapat nito pagkatapos ng laban nila. At ang duo ni Yuki at ni Kai Sotto sa Japan B-League ang isang araw sa pinaghahandaan ng iba pang mga team na makakatapat nila. Lalo pang tumataas ang tsansa ngayon ng Yokohama na makapasok para sa playoffs. Hindi maitatanggi na isa si Kai Sotto sa dahilan ng bagay na yan. At sa bawat game nga nitong si Kaiju, kita na natin ang malaking respeto dyan nitong head coach na si Coach Taketo ng Yokohama dito kay Kaiju. At yan ang mga pag-uusapan natin sa video na ito. Pero bago yan, hihingin ko muna ang sandaling oras mo para suportahan ang aking channel at mag-subscribe then click the notification bell. Maraming salamat sa inyo. After nga ng magandang laro na pinamalas nitong si Kai kontra sa Nagasaki, and credit natin dyan ang best player na si Yuki Kawamura. E mukhang dito nga raw sa game na to nakita ang napakalaking kaibahan ng laro nitong si Kai sa huling laro nito na ginawa sa team ng Yokohama. At isa talaga ang Yuki Kai sa pinaghahandaan nga raw ng Nagasaki bago mangyari ang tapatan na yan. At talagang araw na nahirapan ang dalawang import na to ng Nagasaki sa sentro ng Yokohama at wala naman ibang sentro dyan kundi itong ating batang sentro na si Kaiju. Dahil nakita sa game na to kung anong kayang gawin nitong si Kai pagdating sa pisikalan sa ilalim. At konting pasilip pa nga lang raw yan sa mga bagay na maaari pa rin daw nating makita sa mga susunod pa na game nitong si Kai sa Yokohama team, dahil ngayon pa lang italaga nga naman na nagpakita na ito ng napakalaking pagbabago sa laro niya at ipinakita ang isang Kaiju na pisikalan ng laro. At ang salitang nahirapan na nga lang ang lumabas dito sa import ng Nagasaki Belka matapos na makatapat itong si Kai sa ilalim, dahil kung napanood nyo ang laban na yan, ipinakita na nga dito at ipinamalas ni Kaiju natin ang body-body and physical game nito sa loob ng court. And for me, very impressive nga ng isang Kai Sotto na talaga nga naman na may physical na laro sa ilalim, at isa yan sa sign na maaari pa ngang maging isang matinding sentro itong si Kai. At siguradong hindi lang niya sa B.League magagamit yan dahil maaari niya pang gamitin yan sa ibang liga na mapaglalaroan pa nito, lalo't alam natin na sa 21-year-old center natin na to napakalayo pa ng mararating nito at ang journey nito sa liga. And no doubt na ngayon pa lamang sa mga laro na ipinamamalas nito ngayon, di malabong makapasok ng araw ito ngayon sa NBA League. At ngayon nga ay pinapakita na ang mataas na kumpiyansa at tiwala ng head coach na to ng Yokohama na si Taketo dito kay Kai at syempre sa duo nila ni Yuki Kawamura, dahil sa apat na magkakasunod na panalo ng team nitong si Kai ay angat na nga sa standing ang kanilang team na Yokohama at may tatlong natitirang laban na lang ito kontra Nagoya at Alvark Tokyo. At kung sa tatlong laban na yan ay magagawa nilang manalo dyan, ay posible nga raw na makapasok na ang Yokohama team sa playoffs. Kaya naman mas kinakailangan pa ngayon ng isang matinding strategy para sa team ng Yokohama kung paano nila magagawang makapasok ngayon sa playoffs. Lalo't alam na ng ibang mga team na ang main player ng mga ito ay ang duo nila ni Kai at Yuki Kawamura. At isa sa mga dahilan niyan kung bakit nga ngayon hindi na gaano binababad sa game itong si Kaiju kontra sa Nagasaki eh parang araw mapahinga at hindi gaano magamit mula sa first half itong si Kaiju. At kita natin na bumawi na nga lang ito pagdating sa fourth quarter game eh marahil hinahanda na itong si Kai sa tatlong game na parating na malamang ibababad talaga itong si Kai. At ang duo nila ni Yuki Kawamura ay siguradong magagamit ng matindi sa tatlong game para makapasok sa playoff sa parating.